Ah, tingnan nyo. Yung laki ng potensyal na. Ayan, daming pagkain ng kambing, oh. Hmm. Hindi ka pa nagtatanim yan, pero sa akin, kung kung pag-aalaga ng kambing nga kami, kaya nga sinabihan ko si Brad Delmar, si Richard, na magtanim na din ng mga ilang pang, ilang pang mga pagkain ng kambing, gaya ng mga ah, yung kakawate, dagdagan, etong mga ipil-ipil, dagdagan pa yung pagtatanim, tsaka yung Madre de Agua, paramihin. Ayan, oh. Mm. Siguro, ano, magsisip ako sa kambing. Medyo ano pa yung, kasi yung sa baboy, medyo delikado eh. Ang tindi ng, ang taas ng, ah, ano sa ano, ng makahawa ng A S F. Eh, pagka nadali ka ng A S F, yari, ubos. Kaya siguro, ah, tatakbo muna ako sa pag-aalaga ng kambing. Malaki yung potensyal eh. Kaya ang dami oh. Um, paligid lang ito, sa kapitbahay pa to. Eh, dun pa sa taas. Diba? Ano sa palagay ninyo? Pakomento naman, mga boss. Shoutout nga pala kila Sis Weng, kay Aling Rosalinda Salamanes, sa kanyang anak, kay Brad Glenn, kay Sis, kay Brad Art. Benz, kamusta ka na? Brad Abu, kamusta? Kamusta na sa Tagkawayan? At uh, kanino pa ba? Sa mga nagla-like and share sa amin, sa mga nakikinig, sana pa-like and share naman mga boss. Subscribe na kayo. O, pwede nyo naman kayong mag-like sa akin o mag-follow. Ayan. Ah, sige. Ito, <coughs> maganda to. <laughs> Masubaybayan nyo kami habang ngayon pa lang kami nag-i-start ng pag-aalaga ng kambing. Salamat. Salamat sa lahat ng mga tumatangkilik.